Okay, napansin ko puro tayo rapture, second coming. How about pag-usapan natin yung mga namamatay ngayon na Kristiyano? Yung mga natutulog ngayon na Kristiyano. Paano po ba? How is it for them na pagka nalagot ang hininga, what will happen? Mababasa po sa banal na aklat na sinabi ni Pablo, hindi ko alam ang aking pipiliin. Pipiliin ko bang manatili pa dito upang lumago kayo sa biyaya ng Panginoon? Or pipiliin kong pumanaw na lang upang, yan, makapiling ni Kristo magpakailanman. Pero sigurado ako, sabi ni Pablo, ang pipiliin ko ay manatili pa dito upang makasama kayo. Ayun. At makatulong ako sa inyong paglagong espiritual. So, ibig sabihin po nun pala, pag na mamatay ang isang mananampalataya, syempre natutulog, no? Yun naman ang tawag doon, di ba? Pag natutulog ang isang mananampalataya, ibig sabihin po nito, masarap ang pag-idlip, masarap ang pagtulog. Hindi po ito katulad ng binabanggit sa mga tao na hindi mananampalataya na namatay. Kasi talagang patay na nga literal, patay pa espiritual, masaklap na kalagayan. Kaya ang mga taong wala sa Panginoong Hesukristo, talagang namamatay. Both spiritual and the body. Okay? Mas masaklap ang kamatayang spiritual kasi impyerno. Hades muna, Gehenna later. Parang enjoy now, pay later. Parang ganun ang dating ano. So pag ang mga mananampalataya ngayon natutulog, automatic third heaven po yan. Ang third heaven ay napakagandang place. Okay? Dahil ang ating pong hint dito, hindi naman po yung mga palabas na heaven is real, yung nakita raw si Jesus. I mean, habang may ganyan palabas, bahala po kayo, discretion niya kung paniniwalaan niyo. Pero ako, sa Bible lang ako. Aba, mas safe tayo. Salita ng Diyos yan eh. Ang sabi ng Biblia, si Pablo, one time pala, ito ay nakapunta ng langit. Upang hindi ako maging palalo, sabi niya, hindi ako pinahintulutan na sabihin man lang kung ano yung aking mga nakita doon sa langit. Yung third heaven ang binabanggit ni Paul. Parang hindi ako magpalalo, sabi niya, kasi baka nga naman ipagpalalo niya ito na maging mayabang siya. Napansin niyo, sabi niya, 14 years ago I was there. Or I've been there. Ibig sabihin, binigyan siya ng grand tour ni Jesus sa heaven. Okay?
Hilingin nyo kay Lord Jesus, maski grand tour kayo, maski sa pangitain, pwede. Kung gusto po ninyo, pwede pala yun. Yeah. At least magkaroon tayo ng glimpse. Ano bang heaven? Napakaganda raw nito. Hanggang doon lang po masasabi natin. Sobrang ganda ng heaven na hindi pinahintulutan man lang si Pablo na banggitin ito. May another hint pa rito sa heaven na hindi pa nakita ng mata, ni narinig ng tenga, ang mga naghihintay, no, na bagay sa mga anak ng Diyos. So, ibig sabihin talaga, grabe ang surprises. Ako, isa po sa surprises na yan, tingin ko, yung mga alaga nating hayop, nasa heaven po sila. Di ba? May mga surprises si Lord. Palagay ko nandun yung mga alaga niyong aso. Halimbawa, mahilig ka sa pets. Matanda ka na ngayon. Sabihin mo ngayon, ang edad mo ngayon, 100 years old ka na. Tapos, yung pet mo, simula nung 2 years old ka, 98 years ago, makikita mo lahat doon. Wow, that's amazing. One of the, sabi lang po ng magaling na scholar yan. Kasi hindi pa nakita ng mata, ni narinig ng tenga. I mean, marami, marami. At nakalagay din po sa banal na aklat na hindi laman lahat na isulat doon. Pero ang kahalagahan lang po ng mga naisulat doon, yun talaga yung mga magbibigay sa atin ng eternal life. Yun yung mga bagay na tawag dito, connect-connect ng Diyos upang humantong doon sa tinatawag na pagkaalam natin ng kaligtasan, daan ng kaligtasan. Siyempre, ang Panginoong Hesukristo, "I am the way, the truth, and the life. No one cometh the Father but by me," sabi niya. So, ang third heaven po, ang tanging masasabi ko lang po, napakaganda pong totoo, wala akong masabi, hindi ko ma-express yan kung gaano kaganda. Dahil si Pablo man din, hindi man din siya binigyan ng kapahintulutan na banggitin yan. Pero isa lang pong sasabihin ko, sobrang ganda at hindi ito mapaliwanag kung gaano kaganda. Magugulat na lang tayo pagdating natin doon sa araw ng rapture. Okay? Bye-bye.